Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Zoe galit na galit nang malaman niya at nakita niya na itong kanyang best friend na si Joy ay merong prutas na ibibigay niya kay Tia Susan. Simula kasi nung iniligtas nga ni Tia Susan itong si Joy doon sa gumuho na gusali ay naging malapit na ang loob nila sa bawat isa at itinuring na nga ni Joy na nanay itong si Tia Susan. Kaya ngayon nga naoperahan nga itong si Tia Susan, gusto nga bigyan ng prutas ni Joy itong si Tia Susan. Pero yun nga ay narinig nga nitong si Zoe nabibigyan ni Joy ng kanyang best friend ng prutas itong si Tia Susan. Kaya naman dito sinabi nga ni Zoe na hindi kailangan ni Tia Susan ng prutas. Deserve niya na magkaroon ng bukol dahil daw sa napakasama ng ugali nito at hindi pa nga daw yon sapat na para pagbayaran niya ang kasamaang ginawa niya. Dahil nga sa narinig ni Joy, ay dito sinupalpal niya na nga itong si Zoe na kung tubuan man ng bukol itong si Tia Susan ay mas lalo pang dadami yung bukol na tutubo dito kay Zoe dahil sa napakasama ng ugali nito. Ayon pa nga kay Joy, kahit ganon nga si Tia Susan ay iniligtas niya ko, hindi katulad mo na napakasama ng ugali at ng lalait ng kapwa. Dito ay nagalit na nga itong si Zoe at pinaulit niya pa kay Joy ang sinabi nito. Ito naman si Joy dahil napuno na rin at nasobrahan na sa ugaling pinapakita ni Zoe kaya inulit niya nga ang sinabi nito kung kaya't nagalit nga itong si Zoe at nakipagsabunutan dito nga kay Joy. Buti na lamang at inawat sila ni Dr. Lux at iba pa nilang kasamahan. Ayon pa nga kay Dr. Lux ay hindi daw ito palengke na makipagsabunutan sila at mag-away. Mga doktor sila para nga gamutin ang pasyente. Lalong-lalo na itong si Zoe na sinabihan na doktor siya na hindi dapat siya magsalita ng ganon sa pasyente. Pero ayon nga kay Zoe, kahit na doktor tayo wala na ba tayong karapatan na magsalita ng ganon?
Kaya naman dito sa sobrang galit ni Zoe ay binalaan niya nga sila Joy, Nurse Ivan at Nurse Karen na kung sa kanila daw ay mas mabuti pa daw na humanap na lang sila ng ibang hospital na malilipatan dahil nagkamali sila na tanyag ang kanilang binangga. Pero dito na lang biglang sumulpot itong si Dr. Lindon at galit na galit sa kanya. Ayon pa nga kay Dr. Lindon, ikaw ang dapat umalis ng Epic Zoe dahil ikaw ay hindi tanyag. At ipinakita niya nga ni Dr. Lindon Javier ang video at ang picture kung saan nga magkayakap si Dr. Carlos Benitez at itong si Zoe. Ayon pa nga kay Dr. Lindon, si Doc Carlos ang tunay mong ama at hindi ka nga totoong tanyag, kaya wag mong ipagmayabang na isa kang tanyag, na isa kang nagmamay-ari ng Apex dahil anak ka lang sa labas, kung baga nga ay bastarda ka. Dahil nga hindi namang anak ni Dr. RJ Tanyag ikaw at yung nag-iisang anak lamang ay si Annalyn at walang iba. At alam mo yan, Zoe, na hindi ka tanyag pero napakawalang hiya mo at pinagmamayabang mo ba na tanyag ka? Hindi ka ba nahiya na mas lalo ka pang napapahiya ngayon dahil malalaman na lang ng buong Apex na hindi ka nga tanyag? Dito ay gulat na gulat nga ang lahat, lalo nang itong si Joy hindi makapaniwala. Pero masaya siya dahil nasupalpal niya itong si Zoe. At ayon pa nga kay Nurse Ivan, napakayabang mo pala Zoe. Akala mo kung sino ka magsabi na bastarda, anak ng kabit, si Annalyn, pero ikaw pala ang bastarda dahil nagpapanggap ka na tanyag at nagpapanggap ka ng may-ari o tagapagmana ng Apex, ini isang dugo na matanyag ay wala ka. Ayon pa nga kay Joy, ngayon alam ko na kung bakit malayong malayo yung ugali nyo ni Annalyn. At ni Dr. Carlos Benitez ay naging ugali mo rin na pasama. Hindi katulad ni Annalyn na minana niya nga sa kay Dr. RJ Tanyag at Ma'am Giselle ang kanilang ugali na napakabait at matulungin. Hindi katulad mo mata pobre. Hindi ka dapat maging doktor kung ganyan ang ugali mo na palagi mong inaapak-apakan yung mga mahihirap. Ngayon patunayan mo sa amin na isa kang tanyag. Manang-mana ka nga sa Tita Morgana mo kung saan nga ay nagpadala rin ng damit na para sa patay dito kay Tia Susan. Kaya naman dito nga si Lynette din ay galit na galit din at si Annalyn dahil pinadalhan lang naman sila ni Morgana Go ng damit na pangpatay dito kasi nga ayaw nila na gumaling itong si Tia Susan. Kaya naman dahil sa galit nga ni Annalyn at ni Lynette ay sinugod nga nila itong si Morgana Go doon sa opisina nila kung saan nga'y nagmi-meeting sila para sa bagong CEO. Gusto to nga ng ibang kasamahan nila na itong si Dr. RG Tanyag ang magiging CEO at karapat-dapat, pero yan nga isiniraan siya ni Moira dahil nga daw si Moira ang karapat-dapat doon dahil nga malaki ang kanyang shares doon at marami na daw siyang napatunayan. Okay na sana ang lahat ng mga shareholders na si Moira ang kanilang pipiliin bilang CEO, pero bigla na lamang dumating itong si Lynette at sinabi niya na siya ba ang dapat niyong magiging CEO, na ang mga tao na gustong mabuhay ay pilit niyang pinapatay, hindi niya binibigyan ng pagkakataon na mabuhay. Gusto niya ng tuluyan na mamatay. Katulad ng Tiyang Susan ko na gusto na ngang mabuhay, pero ang sabi nga ni Moira, ayan, pinadalhan niya kami ng damit pangpatay. Yan ba ang gusto niyo maging CEO? Nang marinig nga ng mga shareholders ang sinabi ni Lynette ay isa-isa na silang nagsilabasan doon sa opisina at naiwan si Morgana na galit na galit at hindi malaman ang gagawin dahil sigurado na hindi na siya mapipili bilang CEO ng Apex.